Magandang araw mga farmers Ayan, dito po ako sa aking lupa may natin tapos ito nagtanim po ako ng saging ay, ng nyug pala tinim mo ng nyug, Nginit, sobra yung matinanim natin ayan, isang araw pa to half day lang ako ngayon ayan, gusto ko lang ipakita sa inyo to yung kamyas na naiwan dito sa tinabasan namin. Ayun, ang daming bunga, guys. Ayun no? Grabe. Huh? Kadami talaga Mamunga ng kamyas. Ayun no? Masarap to pang asim eh. Tapos kukulubin mo eh. Pwedeng maging suka ito. Ayun oh, lalaki na tamang-tama. Kuha tayo. Iwi natin. Tsagaan talaga magtanim ngayong El Niño. Buti nga dito sa amin, umulan-ulan eh. Medyo basahing lupa. Masang hirap pa kasi hindi na, ano yung tawag dun, hindi naranggal yung mga kahoy. Kasi hindi pa natin, kung tawagin sa amin, hindi pa namin naiinsunan. Medyo mahirap magtanim, masukal. Ayan ayan, so yan, kuha muna tayo ng kamyas. You know, piliin lang natin yung malalaki na. Pagin natin dito sa bag. Ayan. Ng mga bata kami, sinasosaw namin sa asin to eh. Sobrang asim. <laughs> Masarap din naman to. Ang laki na. Hmm. Ah. Guys. Sarap mamitas. Kadaming buong. Ayan ah, you know. o. Ang laki. Ang lalaki. Hmm. Masarap ang asim sa isda to. Oh. Kahit sa karani. Hmm. Damihan na natin at para matagal-tagal. Ito na sa may malapit na sa lupa. Grabe. Yan. Ang daming bunga. ah hmm. Wala lang kukuha nito eh. Hmm. Hmm. me dami, oh. -hmm. Dami na. Sarap mamitas. asim. Hmm. Ah, kung gusto nyo pong humingi, punta po kayo rito sa sa farm namin ayan karami ayan yun lamang po